Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po. <clears throat> Ano ba yan? Ako si Tito Noy's Vlogs. Sana nasa mabuti po yung kalagayan. Mamaya po may background po ako yung ito, pag-usapan natin mga kababayan ko. Kayo ba yung nagti-TikTok? May mga kilala po akong mga nagti-TikTok eh. Eh, sa um, pero ako eh, wala, hindi ako nagti-TikTok TikTok pala mga kababayan ko. Hindi ko siya type eh. Pero yung ibang mga kababayan ko, doon sila kumikita. Mga nagbebenta sila. What I know, ang TikTok din, nagbebenta rin ng mga merch. Pero ito, isang mambabata sa, sa Manila na, sino ba? Congressman Bernie Abante ba yan? Gusto niya ipaban mga kababayan ko ang TikTok dito sa Pilipinas. Well, may reservation po ako dyan kasi pag binan mo yan, eh paano yung mga kababayan natin kumikita na dyan? Oh, mayroon isang ano eh, from content creator, nagbebenta na siya ng mga merch. Kumikita po siya mga kababayan ko. Pero, on the other hand naman mga kababayan ko, merong ano eh, meron, ang tawag na may pros and cons mga kababayan ko. Ito ang pros and cons mga titos, mga titas. Tingnan natin ha. Kasi, sa Amerika po, parang ano na to eh. Ano ba to? Binan na ba or ano, malapit ng iban? Or may bibili ng kumpanya ng ano. Kasi ang may-ari nito mga kababayan ko, adversary daw na country. So China yung mga kababayan ko. Ang cons nito mga kababayan ko, it can be addicted. Addicted. Pwede rin po mga kababayan ko. Kasi yung mga yung mga kabataan natin, kailangan sa isang araw mag-TikTok ako kung hindi, masisira ang aking ulo. Yung mga, mga kababayan ko. Damage teenage minds. Pwede rin mga kababayan ko. Yun ang cons. Can be dangerous. Pwede rin mga kababayan ko kasi yung iba naman, hindi naman gusto tong mga TikTok na to, pero nagbabash sila mga kababayan ko. Sa ibang bansa, marami na nagpapatiwakal dahil sa hindi nila nakakaya yung pagbabash yung mga kababayan ko. Di ba? Tsaka phone cyberbullying yung mga kababayan ko. Ang pros naman mga kababayan ko, people can teach and earn new skills. Yun. Kaya ibabalance sa mga kababayan ko. In- increase awareness for new brands. Diba? Entertain with content mga kababayan ko. Ang audience mo, hindi lang dito sa Pilipinas, worldwide pa mga kababayan ko. Kaya ito yung Maybe siguro yung mga magulang natin, igabayan na lang natin na huwag masyadong gagamit ng mga ganyan, mga social platform na yan, mga kababayan ko. Siguro ilimita lang natin mga kababayan kasi sabi nga ng D I T C na hindi ka agad mawawala yan, yung TikTok na yan kasi parte na ng buhay yan <laughs> mga kababayan ko. Opo, parte na ng buhay. Ito nga YouTube po, mga kababayan ko. Pero ako naman, ako may limitasyon naman. O, alam niyo, mga ibang kasamahan ko, mga ibang kaibigan ko, ako'y nagbablog lang, nagpi-premiere ako Monday, Tuesday, Thursday, Friday. Sabado, Linggo, ako'y pahinga muna. Pero nanonood din ako sa mga kaibigan ko. Pinapanood ko rin sila mga kababayan ko, yung mga premiere nila, or kung may live sila, ay pinapanood ko rin. Pero hindi ko yung pinapanood na apat na oras ka na andun, hindi ho. Pwede ka magtambay lang puro kasi may mga gawain ka rin. May, lalo na pag may trabaho ka. Pwede mo itambay lang yung device mo, pero yung mag, you will stay for four hours, that's, that's B S, hindi. Pwede kang manood ng sine, you can go to Tagaytay. Kunyari, yung kaibigan mo, limang oras ang ano, ang L S niya. O, di, stay put mo lang yung cellphone mo. Hindi yung magtatambay ka ron. Eh, mali yun. Hindi. Ano na yun. Sorry ha. Pero ganun ang ginagawa ko. Dedicated nga ako pero may limitasyon ako. Itatambay ko lang yun. Hindi yung I will stay for five hours. Ano yun? Kalokohan mga kababayan ko. Hindi na ano yun. Masyadong ano na yun. Masyadong kumbaga sa ano eh, fanatics na yun mga kababayan. Kaya ito yung ano ha. Pakinggan natin ha. May punto rin si Bernie Abante, kaya lang, si Congressman, kaya lang hindi agad tumaano. Ayan mga kababayan ko ha.
Gusto nang ipagbawal ng isang mambabatas ang paggamit ng mga mobile application na kontrolado raw ng mga kalabang bansa ng Pilipinas.
Hmm?
Banta raw ito sa ating national security. Kaya isa sa gusto niyang i-ban ay ang TikTok na pagmamayari umano ng isang Chinese company.
TikTok.
Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Ayun, may napapansin tayo dyan ng mga gusto
Parang xenophobia na naman tayo eh. Sabi raw nga nila, eh nag-i-espiya raw. Hello, noon pa tayo in-espiya <laughs> ng mga ibang bansa. Ha, hindi lang ngayon. Hindi kanya tayo ini-espiya ng mga ibang bansa.
gustong mag-check out na, okay? So, i-greet muna natin yung mga marami pang iba.
Kaya kumikita yan.
At may
Halos dekada ng content creator sa sikat na social media platform na TikTok si R. Cesar. Noong una, mga pa-cute at trending content lang daw ang ginagawa niya hanggang sa natuto na siya ritong magbenta.
Mm-hmm.
Malaki na nga raw ang naitulong ng TikTok sa buhay niya dahil nakapagpundar siya ng ilang gamit. Pero ang online career niya, nanganganib matuldukan ng bagong panukalang batas sa Kamara. Sa ilalim kasi ng House Bill ten four eighty-nine na inihain ni Manila sixth District Representative Benny Abante, gusto nang ipagbawal ang pag-distribute, maintain o update ng foreign at
Okay?
Hindi nga pwede agad maban yan, mga kababayan ko. Maraming maapektuhan nga. O, dyan na kasi kumikita yung mga kababayan ko, yung mga, uh, yung mga, yung, yung iba, wala nga trabaho eh. Umaasa lang dito sa TikTok na yan, di ba?
Adversary Controlled Application sa Pilipinas sa mga mobile application store.
Mm-hmm.
Ito yung mga mobile apps na konektado sa mga bansang kaaway daw ng Pilipinas. Partikular na tinukoy ni Abante ang TikTok na pagmamayari ng Chinese company na ByteDance na konektado raw sa Communist Party ng China.
Kaaway.
I'm urging all TikTok users, kahit wala pang batas, i-delete nyo na po mag-app na ito. We must realize we all have a role to play in safeguarding our national security.
Mapapasweldo mo ba siya? Mapapasweldo mo ba, Congressman, yung mga nag-TikTok dyan na umaasa?
We cannot ignore the warning signs all around us.
O, di ba? Pero may point ka rin.
Naiintindihan naman daw ng mga gaya ni R. Cesar ang gusto ni Abante, pero sana raw isaalang-alang din ang epekto ng total ban sa mga umaasa sa TikTok.
Di mo?
Titingnan din natin yung mga cons din, eh, pros and cons din, eh, yung mga pwedeng mangyari din, lalo na sa mga sumasaho.
Pros and cons. Oh. Lahat naman may pros and cons.
I mean, kumikita na dyan.
Mga kababayan ko, ang sobra talaga ay nakakasama. Kailangan i-ano natin, i-moderate lang natin uh, ang paggamit ng social media. Di ba? Huwag tayo magti twenty-four hours na social media, YouTube, Facebook. Ako sa Facebook, bira na ako mag, ano, mag-Facebook, sisilip lang ako, yun lang. Oh. Sa YouTube, mm, moderate ako. Minsan hindi ako gumagamit. Kaya nga minsan, pag nagpi-play ako, dinidivide ko oras ko sa mga kaibigan ko. Isang oras kay ganito, isang oras kay ganyan, isang oras kay et cetera, et cetera. Di ba?
Dyan sa TikTok, syempre, ah, mga content moderator, ayan, mawawalan ng work yan. Mga vloggers, eh, nakatulong na yan sa kanila.
Kung tutuusin, hindi na bago ang mga gustong magban sa TikTok dahil sa pangambang nagagamit ito pang espiya ng China.
Hmm.
Katunayan, nasa dalawampung bansa sa mundo ang nagpartial o total ban sa naturang app dahil sa issue ng cybersecurity. Kahit sa mainland China at Hong Kong, bawal ang TikTok.
Ban din yan.
Pero kung Department of Information and Communications Technology o D I C T ang tatanungin, hindi ito magiging madali.
Okay? Oh, see?
We have certain uh, interests to balance out. We realize that in banning TikTok, there are several other lives that would be affected.
I-ano na lang natin mga kababayan ko, tapusin natin to. I-balance na lang natin mga kababayan ko. Wala na. Hostage na tayo po. O, karamihan sa atin, hostage na ng social media mga kababayan ko. Pero kailangan, i-control natin sarili natin. Huwag basta-basta gagamit ng mga ganyan ng mga, tama, makakasakit nga. Katulad yung iba nga eh, hindi nakayanan, uh, binubuli mga kababayan ko. O nadidepress yung ibang mga tao dyan. Kasi, ay, hindi mga maganda yung suot mo eh. Oh, pangit naman ang saya mo, hindi ka naman marunong kumanta eh. O, mga ganun, di ba? I-moderate na lang natin mga kababayan ko. Huwag, hindi ito totally mawawala mga kababayan ko.
Maybe nasa kultura na natin ang social media, di ba? O ang YouTube, ang Facebook, TikTok, marami pang iba. What's ano, WhatsApp na ba yan? WhatsApp ba yan? Hindi ko alam yan. Basta ako, YouTube lang. At saka Facebook, paminsan-minsan. Yung mga balita, doon ako kumukuha na kung anong iko-komentaryo ko mga kababayan. Pero kung ibaban mo totally, o marami maapektuhan nga. May point nga si Congressman Bernie Abante, kaya lang eh, medyo himayin natin eh. Ah, baka ginaya mo lang sa U S Congress, sa, sa U S Senate, talagang pinukpok mabuti yung may-ari ng ano nun, ng TikTok nun, talagang walang kawala siya. O, eh ano natin, i-moderate na lang natin mga kababayan ko. O, magsa-shoutout ako, yung mga nakaraan kasi, wala akong shoutout eh, ha? Shoutout ko si... Sino ba yung shoutout ko? Salamat po dun sa mga nagme-member po, ha? At sana po eh... Mag-mem... Sorry. Automatic na mga, mga kababayan ko eh. Pag nag-member sa akin, i-member ko rin. Di ba? Well, sige, pagbibigyan natin sila, baka ano, baka busy sila mga kababayan ko. Sino ba kaya ano natin? Asan ba si ano? Ah, ito. Si... Sino ba? O, si Angel Mix Vlogs. Angel, asan ka na? How are you? Ate Ruby Vlog, Cherry Puppies Adventure, Oxystab, Shinji Vlog Official, Shinji eighty-two Vlog Official, Michi Tigerfield. Michi, asan ka na? Shirley Mendrano, Jane Barona Vlog, Doc Juday, uh, Coach M B, si Mama Lynn Official, Amlena Vlogs, Tessa Balo Official, Simply Grace, Nana Eva T V, Jubat de Motorista di Papaya, di Buko Pie, di Kalabasa, di Pumpkins, di Watermelon, di Pakwan, Principal King, Mayang Vlogs, Chubbs de la Cruz, Chubbs, asan ka na? Bunso? Eldon S K Vlog, Reps S K Jamming Vlogs, uh, Junito Marinado, A-Heart Purple, Myra T. Sanchez, Kapitik T V, Rare May Perolino, Tony Marsan, Rizal Easy Mix T V, M J Mix Vlogs, ah, uh, sino ba to? Si Lovely Mood Forever, si Angel, okay na, ano? Arlene Hugs, Casablanca, Natasha Mix Vlogs, Mami, Mami ni Raj, Eunice and Burgess Tandem, uh, Gwapo Lalaksot, sino ba to? Benji Opa Sanchez. Benji, how are you na? Uh, sino pa ba to? Lumalabo na mata ko mga kababayan ko. Nuna Wonder P H, Ella Kimo, Cindy Mini T V, Elis Neris Channel, Evelyn Official, Evelyn Orase, Ati Isabel, Tess Padulina, Nina Laresma Lorsano, Marites Cohen Kojos T V, Angie of San Francisco, Ferdy Albi, Ferdy Albino, Kabaternaga, Rosebird Adventure, Rosebird Adventure, Family Flower Vlog, Jovis Official Channel, uh, Dayang Lovelace, Texam, J C is Over, Charles Lumawig, Tita Pearl, Girly Mersa, Boss Anin, Banana, Baby Abby, Sarah Vlog, Glendy Anuel, John Carol Vlog, Beth Pilapil, Ichel Vlog, Smiley Face Channel, Maricel Vlog, and Kapango Vlog, Kaligatan T V, Cast of London, mga kababayan ko. So, ang sabi ko kanina, pag sobra, nakakasama yan mga kababayan ko. I-moderate lang natin mga kababayan ko. Huwag masyado tayong magko-concentrate sa mga ganyan na social media. Ako nga, di ba, nag-YouTube, di ba? Kumikita rin po ang mga nag-YouTube mga kababayan ko. Pero hindi naman milyon. Eh, pangkape lang mga kababayan ko. Mga, pag nakaabot ka ng mga one hundred dollars, bibigyan ka ng YouTube mga kababayan ko. Yung iba naman dyan, mga content creator o talaga mga superstar na, aba, sumisweldo ng kalahating milyon po kada buwan. Ay, magagaling sila. Sikat, sikat sila, siyempre, di ba? Eh, tayo naman, mga ano lang tayo, maliliit na mga vlogger lang, mga vloggers, mga kababayan ko. I-moderate lang natin, ha? Ha? Kaya nga ako, four times a week lang ako nag, nag, nagpi-premiere, eh, kasi may iba naman akong ginagawa. Marami akong iniintindi. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Pasensya na po, medyo napahaba po. Mag-ingat po kayo. Peace sa inyo lahat. Bye.